Grabe ka na, Davies! Napaka-aesthetic naman itong mga pintura mo. Ang ganda ng combination ng ultra white at saka ng mud brown. Mas lalong lumabas yung pagiging aesthetic dito sa loob ng bahay. Dito nga muna namin sisimulan sa may sala, pero bago ang lahat, aalisin muna namin lahat ng gamit dito. Inalis na nga muna rin ng asawa ko itong mga floating shelves para nga hindi mapinturahan. At ito nga yung gagamitin namin, yung BioFresh ng Davies, yung Mid-Sheen Ultra White. Mabibili nyo nga to sa mga suking hardware nyo na malapit dyan sa inyo. Ganito na nga yung itsura ng pader namin. Puro sulat na nga ng mga bata, tapos naninilaw na nga rin yung pader. Yung ginamit kasi namin dati dito, primer lang dahil wala pa nga kaming budget pambili ng gloss. Kasi pag pinupunasan ko siya ng basang pamunas, sumasama nga pati yung primer. Alam nyo ba, sobrang nagustuhan ko talaga tong Davies kasi ang bilis niya lang matuyo. Tapos alam nyo ba, legit talaga siya na matipid. First coating pa lang kasi hindi na kagad visible yung mga sulat sa pader. Pero lahat po to, dinouble coating namin, pati nga itong kisame eh, hindi na namin pinalagpas dahil simula nga nung dumating ako dito, hindi pa rin niya napipinturahan. Hindi nga pantay itong sahig dito sa bahay at dahil gusto namin maglagay ng lining kaya gumamit na lang kami nitong level. Naglagay na nga rin ako dito ng masking tape para nga mas madali na lang pagka nagpintura ako ng lining. Itong mud brown nga ng Davies yung ginamit ko, yung ginamit din namin sa labas. Grabe, sobrang nagustuhan ko talaga yung combination nitong mud brown sa white. Yung color kasi nitong mud brown, light lang siya. Alam niyo yung parang three in one coffee. Sobrang ganda at pasok na pasok talaga siya sa team puti at team kahoy kasi napaka-aesthetic ng color niya. Pati nga itong decorative blocks, itong mud brown na nga rin yung ginamit namin na pangpintura. At ito, dito pa lang to sa may sala pero napakaganda na ng resulta. Mas lumiwanag, mas naging aesthetic, tapos mas malinis na siyang tignan. Yung ilaw nga namin dito sa sala is color black, kaya naman pati ito nga eh, hindi na pinalagpas ng asawa ko at pininturahan niya nga din to ng mud brown. At ito nga yung resulta ng pagpipintura niya dito sa ilaw namin, o diba mas naging aesthetic. Kaming dalawa na nga lang din ng asawa ko yung nagtulungan na magpintura dito sa loob ng bahay para nga hindi na kami magbayad pa ng tao. Kaya naman hindi nga lang isang araw ito inabot yung pagpipintura namin dahil ilang araw nga din namin pininturahan dito sa loob ng bahay. Tignan nyo naman yung difference ng merong pintura sa wala, halos color gray na yung kisame. No more wallpaper na nga dito sa loob ng bahay, kaya naman eto't pinagtatanggal na nga rin namin dahil ito ay pipinturahan din namin ng puti. Tulungan nga kami mag-asawa sa pagpipintura. Siya yung nagpipintura nitong Mid-Sheen Ultra White, ako naman sa mud brown. Sinama na nga rin namin pinturahan itong pinaka-partition dito papunta sa may kwarto. Medyo madilim nga dito tignan kasi yung color ng pintura dati is medyo dark. Iba rin talaga nagagawa pagka ganitong mga color yung pipiliin nyo, yung mga light colors. Tignan nyo tong pader na to, diba? Sobrang madilaw na tapos puro sulat pa. Habang busy nga kami dito sa pagpipintura, eto namang bunso ko eh gusto daw niya matry magpintura. Kaya ayan, binigay ko nga yung brush sa kanya para ma-experience niya magpintura. O diba, hindi pa tapos yung pinturahan pero tignan nyo, lumiwanag talaga tong part na to.
Dito nga banda malapit sa may kusina, eh meron nga kami ditong paarko at naisipan nga namin pinturahan din to ng mud brown para meron siyang pa-accent. O diba, ang ganda talaga ng combination nitong mud brown sa white. Naglagay nga lang din pala kami ng masking tape para nga mas madali magpintura. Hindi ko na nga abot dito banda sa may itaas kaya yung asawa ko na yung nagtuloy niyan. At eto maya-maya natapos niya na nga rin pinturahan at hindi ko na nga inantay pa na matuyo bago ko tanggalin yung masking tape. At eto na nga yung itsura dito banda sa may kusina. O diba, napakaganda. Pagkatapos nga eh, dito naman yung sinunod namin dito sa may bintana, sa may kainan. Nagrereklamo na nga yung asawa ko ng mga oras na to at ang sakit na nga raw ng lieg niya at para nga daw siya magkaka-stiff neck, kakatingala. Paano siya lang kasi nagpintura ng kisame namin dahil hindi ko nga abot. Pininturahan na nga rin namin ng mud brown itong bintana dito sa may kwarto, pati nga yung bintana dito sa may kainan. Naku mga mi, simula nga nung dumating ako, ngayon pa nga lang namin talaga na pinturahan to. Dito na nga yung pinakahuling pininturahan namin sa may tapat ng pinto ng kwarto. Pinatanggal ko nga muna sa asawa ko yung mga pako dyan na pinagpapako ko dati kasi nga dati dito ko sinasabit yung mga bag ng mga bata. At ayan, sinimulan ko na nga rin pinturahan dahil dito nga sa kabila eh hindi pa naman napipinturahan. Buti na nga lang din talaga at napaka-supportive nitong asawa ko pagdating sa mga kaartihan ko dito sa bahay. Abay, hindi nga rin biro yung pagod sa pagpipintura dito sa loob ng bahay dahil halos lahat nga ng pagpipintura eh siya ang nagpintura. Tapos isang araw nga lang din siya nagpahinga nung nag-makeover kami sa labas. Grabe din yung pagod niya nun. Naawa na nga ako kasi magpipintura pa kami dun sa may kusina, sa C R, pati na nga rin sa kwarto. Lulubos-lubusin ko na habang nandito pa siya sa bahay. Baka kasi bigla na siyang matawagan at pumasok na siya sa trabaho, eh talaga namang hindi nga ito matatapos. Grabe ka naman, Davies! Napaka-aesthetic naman itong mga pintura mo at mas lalo nga lumabas yung pagiging aesthetic dito sa loob ng bahay at mas na-appreciate ko lalo yung ganda. Ang boring kasi talaga neto dati tignan kasi plain white lang talaga siya. Grabe, ang ganda ng combination ng white at saka mud brown. Parang ayaw ko na tuloy lumabas ng bahay at dito na nga lang din talaga ako tatambay. Thank you, Davies! At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.